Paano nga ba pwedeng dumami ang ating followers at engagement? Ang sagot, pwede tayong gumamit ng call to action sa ating mga video. Ano naman tong call to action o CTA? Ito ay ang mga pahayag o paanyaya upang hikayatin at gabayan ang ating audience para gawin ng isang partikular na aksyon. At narito ang ilan sa mga CTA na maaari nating gamitin. Double tap if you agree para i-like ang iyong content. Follow for more para i-follow ang iyong profile o page. Tag a friend who needs this para tumaas ang iyong sharing at engagement. Comment your thoughts below para mag-share ang iyong viewers ng kanilang opinions at para magpahaba ng discussion sa iyong content. Save this for later para mahikayat silang balikan ang content mo. Share this with your followers para maipakalat ang content mo sa mas maraming tao. Tandaan na gawing engaging at high quality ang iyong content para maging effective ang ginagamit mong call to action. Sagutin mo rin ang mga comments sa iyong mga content para lalong ma-encourage ang mga viewers na makipag-engage sa iyo. Ano po sa tingin nyo? Effective kaya? Comment your thoughts below and follow for more!